Harinawa naman, eh mahawan tong sa likod bahay namin sa Bunducan, Barangay Bunducan. Ginawang tambakan ng basura. Dati, nahawan to noong kay Duterte administration. Harinawa, sa pamamahala ni Bong, President Bongbong Marcos ay mahawa naman po ito. Harinawa ay makinig kayo na hindi maganda na sa residential nilalagay at tinatapon ang mga basura. Ito po ang pinagmumula ng mga pagdami ng lamok, langaw, ipis na siyang pinagmumula ng mga sakit. Para po tayo pare-parehong makamino sa pagbili ng gamot at pagkamatay ng ilan sa kagat ng lamok, iwasan po ang paglalagay ng basura sa residential. Maraming salamat po sa panonood.